Yan, mga kamatik, magandang magandang hapon, mga kamatik. Marami dito ngayon, araw ng linggo na nagpapalipad ng saranggola.
Kuya Ogie, ang dami to. Tinutulungan niya kita eh. Bahala ka dyan. Uy! Ano? Ano? Ano na? Ano? Ikaw
Kaway kayo dalawa.
Uy, tuloy. Ikaw kasi. Ano naman? Pa! Bahala ka dyan, di
Ayan, mga kamatik, yung kanila saranggola ay nasa ere na.
Mata.
Uy, wait lang, King. Uy, King! Uy, dito! Wait lang, ikaw nga, Kuya King. Lapit na pala ko! Lapit ito. Tulungan mo nga ako. Tulungan mo nga ako. Ibon mo nga ako. Uy, wag, King! Wala na, bumuhay na. Ano,
Dalawang beses na. Ito. Sama-sama.
Hindi ka na nagpapalipad ngayon?
Ha?
Hindi ka na nagpapalipad?
Meron ako.
Nasaan na?
Bandera, ang hinahangin. Ayoko.
Ah.
Gia, kaya mo yan. Sige. Anong dala mo ngayon niya?
Di baso.
Doon lang?
Ano, Kuya Ogie?
May tali mo. Ay, may gulyon dyan kay Kuya, oh. May gulyon dyan. Todo mo agad.
Kuya Ogie, ano, Yosi?
Ayun, mga kamatik, pinakita ko lang sa inyo. Dito muna tayo, may bibili.
Parang yan. Nakandalang gurgin niya.
Ubus na. Iyan, mga matik. Hanggang dito na lang, mga matik. Salamat.
Gano'n kuya?